Yo, what is up guys? Kumusta po kayo? At uh, muli isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, saan man po kayo. Isang pinagpalang hapon po. Ayan, muli po palang inyong lingkod, RUEL'S T V. Ayan, so pasensya na at uh, ngayon lang po ulit tayo nakapag-vlog. Uh, Ngayong hapon guys ay uh, eto at uh, nagmo-monitor lang po muna ako rito sa aking mga itinanim na pakwan, no? So actually hindi pa po ito dapat Uh, pwedeng itanim. Kaso nga lang dahil nga po doon sa dumaang bagyo, eh, biglang nalanta yung iba kong mga pananim na pakwan at uh, yung iba ay naputol, no? Kaya eto, ipinilit ko na lang sila na itanim. So eto. Ayan. Meron na rin po yung ibang mga dahon. Ayan, no? Yung problema lang po sa kanila is uh, mga payat yung iba dahil nga po sa hindi pa talaga, uh, kumbaga hindi pa nila araw para ilipat dito. Kaso nga lang pinilit ko na lang dahil nga po sa yung iba ay uh, naputol at uh, nasira dahil nga po doon sa nagdaang uh, bagyo. Pero ito, uh, hoping na uh, lumaki po sila ng maayos. At uh, nilagyan ko na rin pala dito ng uh, mga mangga. Ayan, so hindi pa ako nakapanguha para ilagay rito. Mga bulok po yan na mangga. Uh, dagdag na rin po siya fertilizer. Ayan, at uh, dito, ito na po yung nagawa kong flat dito. So hindi ko pa po siya natatamnan. Bali yung ilalagay na lang po namin dito or yung itatanim po namin dito is yung kamatis na lang po muna, imbis po na sili. At uh, hindi ko pa po siya naitatanim dito dahil yan, marami pa pong mga damo. So kailangan ko pa po siyang tanggalin bukas. Ayan. At uh, meron na rin po pala akong uh, ayan, naguta dyan sa part na yan, papunta rito. So ito yung iba nating tanim. So wala pa naman po akong uh, experience sa pagtatanim nitong pakwan. So ibig sabihin ito pa lang po yung unang beses na nagtanim po ako ng ganito. Ayan, at uh, bali nakapaglagay na rin po pala ako dito ng abono nung isang araw.
Ayan, at uh, ilang araw na rin po ang uh, nakalipas mula nga po nung uh, umalis na po yung bagyo. Kaya eto, mainit naman na po dito sa amin. Sobrang init. At uh, ito pala yung uh, miracle fruit na nakatanim dito sa amin. No? So nung bagyo, kasagsagan po ng bagyo, meron po ditong nalaglag na bali dalawa, isang malaki at saka maliit. So ito na lang po yung bunga niya. At uh, ngayon meron pong nalaglag dito. So bibiyakin po natin to. Eto. Laki nito. Ayan. Napakakinis. So ito po, meron pong nalaglag dito. Ayan, eto. So kahapon lang po ito, bago pa. So magulang na po ito, iba na po yung tunog niya. Kung sa buko po yan, eh, kapot na rog na kung tawagin sa amin, matigas na. Ayan, so tara po at uh, biyakin po natin ito. So sisilipin po natin kung ano po yung uh, itsura ng uh, laman nito. Sana hindi pa siya bulok. Ano? Right, let's go. Alright, so hindi na ako kita guys. So bibiyakin na po natin ito, no? At uh, titingnan po natin kung ano yung uh, itsura ng uh, laman nito. Ayan. Ayan, so ito guys yung kanyang laman. Ayan, so ito po guys yung kanyang laman. Ito, ewan ko lang kung ito ba yung natural niya na laman or uh, malapit na po siyang mabulok kasi nga po medyo magulang na rin tong uh, bunga niya. Uh, iba lang yung amoy niya. Ayan, <laughs> medyo hindi nga lang kaaya-aya yung amoy niya.
Ang uh, sabi po ng iba, yung pagluto raw po nito guys ay uh, kinukuha lang ito, itong part na to, at uh, pinapakuluan, then yung pinagkuluan niya, yung katas, yun yung iinumin. Ayan, so hindi pa po ako nakasubok, no, na gawin yun. So baka sa sunod try natin. Kuha tayo ng uh, bata-bata pa dyan sa mga bunga na yan. Hindi lang siya guys kaya yung amoy. <laughs> Hindi lang talaga ano. Hindi lang maganda yung amoy niya. Ayan, at uh, meron pa pala ako dito ang tatlong itatanim na puno ng pakwan. Eto. Ayan, so ito yung dalawa. Bali, anim to rito. Yung tatlo nakuha ko na at itinanim ko na doon kanina. So meron akong urukan doon at uh, nilagyan ko na lang din ng lupa. Pati po ng uh, pupo ng kalabaw.
Barangay.
So ayun guys, so maraming salamat po sa inyong uh, pagsama dito sa aking uh, quick vlog ngayong araw, ano? O ngayong hapon. Ayan, so muli sa mga bago lang po dito sa aking channel at mga napadaan lang na hindi pa nakapag-subscribe, sana po ay i-subscribe niyo na po ito ang aking channel at pakipindot na rin ang kanyang katabing notification bell para lagi po kayong updated every time na meron tayong mga bagong upload. Ayan, so muli po guys, maraming maraming salamat po at uh, magkita-kita na lang po ulit tayo sa ating uh, next vlog. See ya!